Pagmulat ng iyong mga mata.
What's up mga kautol, magandang umaga po. Yan sa inyong lahat, kumusta po? Tayo po ay tapos na magpaano din sa sa hybrid po, pero aring malagkit mga kautol ay hindi pa po. Yan, tayo po ngayon yan din sa may silihan. At talagang mga kautol, ay tayo nalibang sa, sa pag-aani po. Yan ang sinasabi ko sa inyo mga kautol. Yun pala ay lumipas ang ilang araw, yung palang sili natin yan ang pagkakaganda na mga kautol. Talagang yung pawis natin, yung agap natin pagsisikap, yung araw-araw routine. Yan. Ito na po ang ating sili mga kautol. Oh. Nabunga na. Oh. Yan, ang bilis po pala nito. Kaya naman ko po pruningan po natin. Pruningin na. Yan ang pagkalago. Yan oh. Pagkaganda po. Yan. Halos lahat po ay ano na. Ah, yan ang ganda na po. Lago. Yan, saka po tayo po pati magdidilig. Maya maya po pagka ano natin, pagka uh, pruning po natin. Ganda. Hmm. Halos lahat po. Hmm. Ganun na po lahat oh. Tanggalin lang po natin yung pinakandulo kasi nabuso na po eh. Yan. Pero ito mga kautol, ito pong uh, ano, dahon ng sili. Atin pong lulutuin mamaya na may itlog. Yan, iipunin po natin yan. Sisimutin po natin. Alam mo mga kautol, yung ano, yung uh, pagod mo, nagka-resulta. Yan ang ganda. Yan oh. Isa-isahin lang po natin. Pabub, anuhin po natin. Kasi nabuso na eh. May bulaklak na siya oh. Yan po, kita nyo mga kautol. Pasasangahin po natin. Nakakatanggal ng pagod to mga kautol. Nagsasanga na siya oh. Pero mas lalo po natin pasangahin siya. Lalo natin padamihin.
Nakakatanggal ng pagod mga kautol, ganda. Kasi yung bunga ng ating pagod, ito na yun. Nagkaresulta na. Ito, kunin po natin dahil itong dahon nito, napakasarap po nito. Lalagyan natin ng itlog. Itlog, uh, yan, masarap po sa pananghalian. Ito mo mga utol, oh. Meron na po siyang uh, bulaklak. Yan, oh, maliit, oh. Ang bilis nga mga utol, parang ano. Siguro aabot to ng December. Ang ganito kalaki agad. Ang laki. Ganda. Panalo po ang kanyang dahon. Dami natin yung simot mga kautol, oh. Yan, gaganda po ay, oh. Yan, ang ating sili. Ay, ang ganda po ng dahon, oh. Yan. Talaga po yung ating pero sa aga po ay yan, ito ang resulta. Yan po. Hmm. Napakaganda ng ating sili. Salamat po.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto.
Ganda. Yung pagod po natin at uh, hindi ako makapaniwala sa ganda ng ating sili. Hmm. Baka sana naman swertehin tayo mga kautol ngayon December. Kung sakali. Pero kutob ko mga kautol, aabot naman siguro to ng uh, December. Kasi ilang anong araw na ba? Buwan pala. Ngayon ay October, November, December. Almost uh, three months pa po. Siguro abot to. Kasi malaki na eh. Oh. Ayun na po. Oh. Hmm. Hmm. Maganda na siya. Hmm. May mga sanga na rin po eh. Ilang linggo pa lang to. Kaya lang ang ganda. Ang ganda ng puno. Wala siyang damo mga kautol. Oh. Ayan oh, nakikita niyo yan. Bigyan po natin ng siya ng uh, water kasi mainit nga po. Tubig. Kaya nga mga kautol, nung nalaman ko na magtatanim ako ng ganito dito sa, ng silihan, ang purpose ko ng mga kautol, just in case na uminit ang panahon po, malapit po yung pailog, hindi po tayo gagamit ng makinarya. Ligador lang po, okay na. Ah, di mainit na nga po. Kailangan pa natin ng makinarya dahil walang tubig nakukunan. Ay ito, katabi lang. Ayan, ito po. Lululusong, lulusong lang po tayo. Tapos yun na. Lapit lang po.
Yari na po yung kalahati. Hindi, inuna ko po dahil doon yung uh, pailog po malapit doon. Naroon naman tayo sa kalahati. Kaya mga kautol, napruningan na natin. Tapos uh, nadiligan na po natin ng bawat isa po. Oh. Ayan, basa na po. Ayan, lupa. Basa na, ang ganda. Hmm, halos lahat po ay ganun. Salamat. Hmm. Basa na. <clears throat> Kagandahan ng mga kautol ay ano, nabigyan, siya, nabigyan natin siya ng uh, water. Tapos uh, hindi na siya malalanta. Karakara. Ito naman mga kautol yung mulch na ito. Ito naman ay ano, na namamawis. Kaya, na, kaya lang ay bigyan natin ng protection. Liguan na po natin si Ivana. Yun, no. Gawa ng init ng panahon po. Ah, ah. Kaya nga pinagdilig at nagpruning. Oh. Yun si Ivana. At nakasilong. Ang init po ay. Diyan ang init. Pababad mo na sa, sa tubig. Tapos uh, kakain na rin tayo mga kautol sa ilog dahil hindi pa tayo nakakain ng umagahan po. Nagkape lang ako eh. Hey, good morning Ivana. Kailan kakausapin ka nila. Mamaya ka umalis. Good morning daw. Huh. Aray, good morning. Good morning daw, sabihin nila. Uy, may muta ka pa. Uy, hindi naman si snubber ay. Good morning daw. Good morning po. Ah, dito na po tayo sa ilog. Eh, ang ganda ng ibon, no? Hindi lang kita sa camera, oh. Tayo kakain po. Hindi pa ako nakakain ng umagahan ay. Yung agap. Eh! Liligo na po si Ivana. Eh! Babad po natin dahil uh, yan ang init ng panahon din sa amin.
Ah, preskong presko po mamaya si Ivana. Ini. Eh. Ah, mga kotol, kain po muna tayo. Pero po yung bukal. Tumigib na rin po ako. Ako po hindi pa nakakain ng umagahan, mga kotol. Ang agap ko nga po. Kanina, oh, sumaka po. Makakain po. Ano po yung ano, pritong manok. Kain po muna tayo. Wala pong problema mga kotol sa ano, uh, tubig. Ay po. Tuloy-tuloy na po ako din eh. Ang hapon mahina. Nagtinagib po. Away, yari mga kusingkag.
Oh, excuse me po. Nadali ang ating pritong manok po ay. Liya. Yari na po. Solve. Ah, mga kautol, sana po yung naka-inspire sa inyo. Hanggang dito na lang po. Sipag lang po at saka buhay probinsya. Bye. Salamat po.
Ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na, mga kautoy.